Para sa ating pinakamasarap na ay merienda sa balat ng radyo. Ito ang gagawin natin ngayon, oh, palitaw sa latik with langka buko recipe. Ano ba mga kailangan dyan, idol? Mukhang mahihirapan ka yata sa ating recipe ngayon, ano, idol? Hindi naman siguro dahil simple lang to. Ang mga recipe natin ay ang mga sumusunod. Uh, para sa latik, one cup of coconut cream. Yung kakanggata talagang creamy-creamy talaga, di ba? Sa loob, inside and outside. Glutinous rice, malagkit na powder at saka three fourth cup para sa, ayun, para sa latik sauce naman. Ito yung dalawang cups ng thin na coconut milk at uh, brown sugar na three fourth cup, one half uh, teaspoon na salt at saka one half na hinog na langka. O, meron mga langka dyan, di ba mga idol? At saka vanilla para sa flavor lang natin. Paano ba gawin? Para sa latik, lutuin lang ang ating coconut cream sa medium heat hanggang sa magbuo-buo. Nabuo-buo na ba ang relasyon ninyo o hindi pa? Ito sa ay merienda, kung nagme-merienda kayong dalawa, mabubuo ang inyong relasyon. Lutuin lang ng tuloy-tuloy, haluin hanggang sa lumabas na ang katas ay este mantika nito at uh, maging uh, brown <laughs> yung latik. <laughs> Salain lang ng nabubuong latik at itabi. O, yung mga latik, yung mga namumuo-muo dyan. Alright, para sa palitaw. Nako, mga idol. Pagsamahin ng mga, ang glutinous rice at saka ang water mula sa Prime Water. Masahin hanggang sa maging uh, sticky at smooth. Uh, hindi basa pero hindi rin naman dry. Katamtaman lang, di ba? Nasa pagitan ng dry at saka uh, wet. Ano ba yung pagitan ng wet and dry? Letter N? <laughs> Alright, kumuha, <laughs> kumuha ng uh, dough at uh, iporma ng pabilog at saka palaparin at uh, para mabuo ng palitaw. Yan. Yang mukha mo mukhang palitaw. <laughs> Joke lang. O yan, gawin mo ito ang lahat ng uh, mixture, then magpakulo ng tubig. Ihulog ang mapormang dough at kapag lumitaw na ito, ayan na, lilitaw yan. Ayan ang palitaw. Ayan mga idol. Para sa latik sauce naman, pagsamasamahin natin ang coconut milk, ang uh, salt and sugar, lutuin sa medium heat at lagyan ng kumukulo at hayaang kumulo, I should say. Pag uh, yan, ay kumulo na, ilagay na ang mga nalutong palitaw at latik. Pwede na rin maglagay ng hinog na langka, dahon ng pandan, o kaya yung vanilla kung wala talaga, no? Para magkaroon ng konting flavor at uh, hanggang sa ito ay lumapot o lumapot na, lumapot na ang alin, ang sauce, syempre. Okay na to, tikiman time. Wow, sarap!
O, ito na yung ating ay merienda ngayon, mga idol. Ito yung paborito ni Auntie Ling, Ling T. Auntie Ling Tililing. <laughs> Ang oras natin, three thirty-four sa I F M, kahit mo F M, ngayong araw po ng Thursday.